Few days ago, nagpalabas si uh, Baguio City Mayor uh, Magalong ng statement na uh, at hindi niya raw gusto dahil ito ay source ng corruption, itong paggagamit ng mga rock netting at mga trapal at mga studs sa mga gilid ng bundok to prevent ika nga itong mga landslide o rock slide. Eh hindi naman daw kakayanin ito.
Opo.
Ah, uh, totoo bang gumagamit pa ho ang uh, D P W H at mga government projects na mga rock netting sa mga gilid o paanan ng bundok? Sec?
Um, sa akin po, technically, rock netting is a solution naman po dahil sa pag-prevent ng mga erosions, no, where they are suitable, no. Uh, it's, it's a technical engineering solution naman po. So, anyway, I think there has been uh, over the years yata, napansin din na talagang napakarami yung rock netting program.
Oh.
So, uh, uh, in the meantime, uh, for twenty, uh, well, uh, marami pa rin yung pong ongoing na rock netting because these were incorporated in the twenty twenty-two program.
Oho.
So, I, I hope that uh, you will realize na tuma, uh, pumasok din naman kami nung uh, twenty twenty-three budget na po ito.
twenty twenty-three na. Hmm. Opo, oho.
Opo. So anyway, um, ito po ngayon sa twenty twenty-four uh, infrastructure program, we have issued actually a, a, uh, a memorandum order to all uh, implementing officers in the department to refrain from uh, incorporating for the time being yung rock netting programs uh, until such time na makapag-issue kami ng specific guidelines uh, where it can be adopted and used actually.
So, wala wala pong uh, gumagamit na muna ngayon ng rock netting kasi nakita ko rin po yung inyong department order parang uh, reminding all regional director, district engineer to avoid using po itong mga rock netting.
So, opo.
And I was informed also, uh, Secretary, na pagpasok ng Marcos administration, mukhang uh, nagbigay po yata ang uh, nag-initiate nito ay ang House of Representatives para matigil na muna itong paggamit ng rock netting.
Yes po. Yes po. Um, well, the, we, yung may mga kwan lang po dito, uh, there must be, there may be some that is still ongoing kasi kasama po ito sa twenty twenty-two budget. Uh, we have to remember that yung twenty twenty-two budget, two years po yung implementation niyan.
Aha. Opo. Ayun.
So itutuloy lang yon.
And, uh, but uh, itutuloy lang po namin, but we have to see to it that is properly engineered po, ah,
Oh.
Oo.
properly engineered.
Pero there was a...
So, i-revisit nila yung technical uh, specifications po.
Oh. Pero um, may instruction po talaga. I, I believe uh, through Congress, ito ay uh, may instruction na para uh, iwasan. Pero kung yung mga project na inimplement ng pagpasok ng Marcos
Yes po.
Before.
administration, Eh wala na ho kayong uh, ika nga uh, control ho doon. Tama po ba ang pagkaintindi ko? Kung uh, ito ay yung project na ito ay napondohon bago pa umupo si Mar- uh, Pangulong Marcos at inumpisahan na ito, wala na ho kayong control doon.
Tama po, tama po, Kong. Tama po, tama po. Opo, opo. So, we can assure you na yung sa twenty, uh, especially sa twenty twenty-four budget, very specific na po yung ano namin na uh, instructions to mm.
Mm.
our implementing offices and in coordination also with uh, yung mga, paano, mga legislative uh, priorities na i-refrain po natin until such time na makapag-issue kami ng specific technical guidelines where it can be used.
No. Aha. Oo. Alright. Pero talagang uh, so wala na. Uh, pag-upo ho, pagpasok po ng administrasyon ito, wala na. And then uh, for the twenty twenty-four budget, hindi na po gagamit ng rock netting.
Uh, yes po.
Alright.
Yes, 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 Kong.
Okay. May iba tayo, Sec. Uh, itong biglang pagbaha sa EDSA, itong weekend, dyan, banda to sa
Nako! Oo, yun pa, yun pa.
Opo.
Oo.
may uh, Cap Aguinaldo.
Sos Mariusep.
Naku, nakita na ngayon hole number one dun eh. Oo, ay, ay, sus porbida.
Ay, meron pa nga daw, Sek. May nakita na mga, may mga, lo, may mga nagalulutang na tilapia yata, tamban doon.
Ha? Oh. Oo. Oo, mga koi, marami dun.
May mga, may koi daw, mga nakatakas.
Oh. May haluan. Oh, pantat.
Ano ba?
It was a very unusual, it was a very unusual thing na nangyari po dun sa may EDSA, sa may uh, Camp Aguinaldo area because
Oh.
Aha.
uh, yun hong inlet, yung mga inlet po namin doon sa inlet along along EDSA eh nabarahan po ng uh, sabi nga ng uh, M M D A, po yung explanation nila kanina umaga, meron ngang mga debris, may plywood pa raw na nakabara, and, and uh, kaya hindi ho dumaloy ng, uh, ng tubig.
Mm. Mm. Naku, plywood. Galing yung plywood. Oh.
Eh, yung area na yan po, ever since naman, ever since hindi naman ho binabaha.
Mababa.
Eh.
Oo.
Actually, kahit na yung uh, nagkaroon tayo ng uh, mga pag-ulan ng mga, mga nakaraang araw, uh, pag antitindi mga ulan, hindi naman ho bumababa yan. Kaya lang po, na eto na po yung yung mga natakpan, mga basura, eh, talagang hindi ho kinaya ng ano ng drainage until sa time nung natanggal po ng D P W H ng mga bara, saka naman uh, dumaloy na yung ano sa, sa drainage po.
Sus Mariusep. Hanggang uh, siguro, Sek, talagang hindi natin maiwasan hanggat hindi matuto tayong lahat ng hmm. ika nga disiplina at uh, ika nga pagiging uh, malinis, di ho ba? Mantaki mo plywood, ilalagay mo dyan sa drainage. Eh may tama na mag-disposal ang plywood.
Oo nga.
Di po ba?
Mm.
<laughs> Oo nga. Oo nga po. At uh, yun lang ang pinag-uusap natin, kahit na anong engineering solution po yung ginagawa natin sa pagsugpo ng pagbaha, kung hindi ho na tayo pinagtulong-tulungan
Mm.
Oo.
tungkol dyan sa mga basura-basura in anywhere, eh, talaga pong uh, dada, hindi babahayin at babahayin ho tayo kung uh, ito ang sitwasyon natin.
Oo. Ang tawag dyan na uh, Secretary Gaba, ha?
Hmm. Karma.
Kasi tap karma. Tapon tayo ng tapon ng basura kung saan-saan. Bumabalik. Tayo ngayon, eh babalikan tayo. Ayan na nga. Eh, tinapon mo sa estero yung sopa mo.
Hmm.
Kasi minsan may nakikita akong sopa, lumulutang.
May ka may kama pa nga eh.
May kama pa. Diyos ko po naman na uh, Secretary.
Ah.
Nakakabuo tayo.
Bida.
Oo.
Maka- kung makakabuo tayo ng isang bahay, pagka tinitingnan mo dyan
<laughs>
Oo.
sa mga pumping stations natin.
Ganun. Ah, sige po.
Oy. Opo.